KRISTINE Hermosa grabe ang pagmamakaawa kay Oyo Sotto. Isang malaking pasabog na balita tungkol sa hiwalayan nina Oyo Sotto at Kristine Hermosa, matapos makipaghiwalay ni Oyo dahil sa mga sunod-sunod na mga pangyayari. Kahapon nga lang ay napabalita na nakikipaghiwalay na si Oyo dahil hindi daw nito kayang tanggapin ang anak ni Kristine kay Diether Ocampo. Para kasi kay Oyo ay isa itong kahihiyan para sa kanilang pangalan lalong-lalo na sa pamilya nila. "Iniputan niyo ako sa ulo, hindi kayang makita pa ang mga pagmumukha niyo," yan ang pahayag ni Oyo Boy Sotto. Labis din naman ang pagmamakaawa ni Kristine para hindi siya hiwalayan ng kanya asawa, ngunit sa kabila nun ay walang nagawa ang kanyang pagmamakaawa. Nakatanggap ng samot-saring mga reaksyon ang dalawa na siyang lalong pinag-usapan sa social media, kaya naman patuloy na inaabangan ng mga netizen ang susunod pa na mga pasabog tungkol dito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.